Huh? Oh, what do you want to eat? Huh? What? Mango? Oh, mango? Kakain ka ng mango. Ha, kumusta ikaw dito? Kumusta si Lixin? Ha? Kumusta si Lixin dito sa bahay? Kumusta ang, ang mga bantay na kuya? Thank you, Kuya Clifford. Thank you, Kuya Bricks Bricks. Mm. Um, um?
Ah, wait lang.
Wait lang, wala pa yung food mo, wala pa. Wait lang, wait lang, wait lang. Uy. Wait lang, wait lang. Mama, may mama, mama, nagkuha pa ng pagkain si mama. Ha? Kuha pa si mama pagkain, ha? Oh, look, look, Alexynne. Oh, look, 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 look. Wait lang. Oh, dear, Alexynne, say hi! Hi! Ang aming baby na naiwan dito sa bahay. Wala po lang ano.
Hmm. You wanna eat na?
Hmm, kuha tayo manggo, manggo. Mango, kakain na sa Alexynne ng mango.
Dapat.
Oh, pahing rice, pahing rice.
Okay.
Kuya, pahing rice. Konti. Lagay mo dito.
May natin may sabaw.
Yung walang sabaw lang dito sa ano. Ay, anong sabaw ba yan?
Sa manok.
Huwag mo yung wala lang, konti. Yan.
Ito ito Break.
Uy!
Patayin mo muna yung ingay dyan, ingay. Patayin mo muna yung ingay dyan.
Lixin! Uy!
Hmm. Ito kasi nag, may ano, video kami dyan. May video kami ni Alexynne. Alexynne, oh. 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 Hmm. Ang ulam ni Alexynne, mango.
Takpan mo. Alam mo na yan si Lixin?
Hmm. Hungry na si Alexynne, hungry na. Hungry na yan si Alexynne. Ah. Ah. Hungry na yan. Okay. Mm, eating time. Kasi nagutom na gutom na si Alexynne. Oo, oo, oo.
Ay, kanina na.
Mm. Then, mango.
Naligo ka na ba? Naligo ka na ba?
Mm.
Mm, <laughs> no.
Maligo ka muna na.
Mango lang ulam ni Alexynne.
Nan.
Ah.
Pagkuha ka ng ano doon, towel.
Oh. Mm. Mm. Hmm? Mm. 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 Ano ang video natin? Sit. Oh, Alexynne, oh, Alexynne. Hi. Mm, eating time. Eating time. Mm. Ito, ito, mango. Mango ito, mango. Oh, oh mango. Oh. Oh. Mmm, yummy. Oh. <laughs> Mahulog yan. Yes, no, no, no. No, no, no. Mm, very good. Oh. Oh, eat rice, you eat rice. Hmm? You eat rice. Oh. Mm. Ito pa. Oh, mango. Mango, mango, mango. Sarap. Oh. Mm, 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 mm. Mm, yummy. Oh. One more, one more. Wow. Yummy. <laughs> Mm, mm. Say hi. Hi there. Hi, hi. Hi there. Papa, papa, papa. Hi. Hi. <laughs> Hi, Alexynne. Nagkain pala si Alexynne. Kumain pala si Alexynne ng mango. Ha? Kumain pala si Alexynne ng mango. Mango ang unulam niya, Alexynne. Hmm? Hmm. Yummy. Oh, mango. Open mouth, open mouth. Open wide. Open wide. Mmm, yeah.
Sarap. Mm. Oo, oh, mango, mango, mango. Another one, another one. Mm, mm. Mango. Mm. Ay, sarap. Sarap ng mango ah. Ha? Ang ulam ni Alexynne, mangga. Mm, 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 mm. Mm. <laughs> Ay, naubos na ni Alexynne yung kanin niya. Oh, wala nang laman. Wala nang laman ng kanin, ng plato. Mm. Mm. Anong oras kayo nag nag-lunch kanina na?
Kami alas dose siya alauna.
Si Alexynne, alauna na.
Hmm.
Bakit siya nahuli?
Photoshoot.
Hmm. Oh. Hmm. Grabe.
Wow.
Hmm. Hmm. <laughs> Alexynne, oh, Alexynne! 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 Alexynne!
Nak, this one, oh, you eat this.
Hi! Alexynne!
Ayaw mo niyan?
Ba? Wala. <laughs> Dami mo naubos ah. Dami naubos ah. Oh, mango pa oh. Mm. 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 Favorite mo palang mango din oh. Hmm? Hmm. Hmm. Bye-bye! Bye-bye! Tapos na kami kumain. Bye-bye! Tapos na kumain si Alexynne. <laughs> Hmm. Hmm. Shush, shush. Hi! Bye-bye! Tapos na kumain si Alexynne. Ampa! Oh, uy, ampa daw, am.
Nagutom ka pala. Nagutom pa pala yan. Oh. Hmm. Okay. Finish. Finish na. Hmm, bumaba na si Alexynne. Baba na.
Yung tubig niya ma.
Hi! Hi! Bye-bye! Up! Up!
Water?
Hmm. Up! Up! Oh, wait lang. Wait, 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 wait. Wait. Kuya, up daw, up.
Yeah, yeah, yeah.
Ayaw mo kay kuya? Hmm.
Ah, okay muna water.
Hold the, ano, hold, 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 hold. Hold. Hold.
Thank you.